Mr. Marcos, presidente ka man, look at it. Wala akong problema. Insignificant rin ako dyan eh. But if you are going to recognize ICC, you're eroding the sovereignty of the country. Mas mabuti pa, wag ko na lang idamay yung bayan. Pack up na lang ako, tapos kung may magplete na taga-ICC, bigyan ako ticket. Doon ako sa korte nila, mag-exhibition ako. Sabihin ko man lang sa ICC, sino ang taong pinatay ko pinakauna? Anong pangalan? Saan? Anong ginamit ko? At anong rason? Tapos, sinong pangalan ng tao na pinatay ko last bago umalik ako pagka-presidente? Saan? Bakit? At anong ginamit ko?
So you're willing to face the ICC?
Ay, ko. At yung pinakagitna, nasabi mong pinatay ko, kailan ang birthday noon?
So kung wala masagot, Mayor,
Pero Mayor, isang question ko po is because of your admission daw during the Quadcom hearing, sabi nila may task force na daw na binuo ang DOJ to investigate the issue.
So what I said that I ordered the killings?
Yes.
Yes, correct. Tinanong mo sana, sino, saan, paano, at anong araw. Kasi yung kamatayan tayo, kada patay niyan, tatanong kita kung ano ang nangyari.
Thousands yun.
Wala na. Pagpreparar ka ng, wag, hindi kayo pwede maglay.
But on the investigation daw na binubuo ng DOJ.
Di, ang investigations, nandoon ka sa pulis. Huwag ka man kumuha kaya ang pulis man tiga-imbestigar. O, doon mo malaman. Doon mo, wala naman doon na extrajudicial killing, care of Rody Duterte.
Did you bite the hook ba during the Now, Anas Trillanes?
Trillanes, huwag mo na lang, ako gusto kong patulan. Pero alam mo talaga, hopelessly bugok. Talagang wala ka rin makuha eh. No use to engage a person na dreamer.
But they're saying you did a lot of biting. Personally.